Torre?
Well, it just goes to show na walang forever. That's the reality sa serbisyo, no? Anytime you can be relieved. So, you have to be ready. You have to be ready.
Pero sir, may information ba kayo kung bakit siya tinanggal?
As of now, may mga haka-haka lang pero I don't want to speculate further. Bahala na kung sila na, ang Malacañang na dapat ang magbigay ng paliwanag. Bakit? So, hintayin na lang natin.
Sir, anong dapat gawin ng PNP para hindi maapektuhan yung moral ng mga pulis sa nangyari?
Actually, sanay na ang PNP dyan sa yung mga mabilis na turnover ng liderato. Sanay na ang PNP dyan. As PNP as an organization is very flexible. It can adjust, it can adapt to all the mga unexpected na mga pangyayari.
Sir, yung umabuso daw siya, umabuso daw si General Torre.
He acted beyond his authority daw, sir.
Kaya daw po siya nasibak.
Umabuso.
Sa pag-a-assign at pagtanggal ng paglipatan ng pwesto sa deputy.
I don't know. I don't know. I don't know kung may abuso ba doon. Because during my time, if I am going to share with you, the relationship was between the chief PNP and the president. Whatever the president orders, I follow it. So, wala akong nakikitang, I don't know about abuso. Ha? Hindi ko masyado alam yung abuso na sabi.
Pero sir,
Sir, what do you think? Ay, sige. Si General Nartatez.
oh, si Nartatez.
Ha?
General Nartatez papalit.
Ano tingin niyo po kay Nartatez?
Yung nilipat daw po sa Mindanao.
Ano po pagkakilala niyo kay General Nartatez?
Ex-chief PNP.
Next Chief PNP.
Matino, yeah, matino na tao. Matino. Matino. Maasahan nyo. He is an officer and a gentleman. He is the last of the Mohicans. The last of the Mohicans, class 92.
Pero, sir, hindi ba yun, ano, yung ginawa ni General Torre, hindi ba parang pambabypass yun, yung parang he acted daw administratively do sa, bawal ba yun, sir, yung ginawa niya?
Sir,
I don't know because the power to appoint undesignated officers to different positions lies with the chief PNP. As far as I know.
Pero hindi niyo ginawa yun, sir, nung time niyo?
Ginawa ko yan, oh.
Ah, ginawa niyo rin?
Ginawa ko yan. But of course, with the clearance from Malacañang.
Ah, oo.
Oh, clearance ng Malacañang. I was given the mantle of authority by the then President Duterte na you decide whatever you deem fit for the organization, you do it.
May clearance.
So yun ang sabi sa akin ni Pangulong Duterte. Kaya wala ko nakitang Nasagasaan ko. Because the authority came directly from the president.
Sir, ang sabi ni Senator Lacson, ang information niya, kaya sinibak si General Torre is because he went beyond his authority, meron siyang sinibak without clearance ng Malacañang nga. So, ano yung base niyo sa kanya kay Torre dun sa actuations niya ganun? Kung ganun nga talaga nangyari.
I don't know if he did it now without the clearance of Malacañang, then maybe meron siyang nasagasaan.
So,
Oo. Because as I have said during my time, nag-declare ako sa Malacañang na provinsan, mabilisan ng kailangan aksyonan kaagad. Nag-issue ako ng orders, then later on, I just inform Malacañang na ito yung ginawa ko.
So parang ano, sir, deserve ba ni Torre na masibak? Because of
Well, as I have said, expected na yan. Expected na yan. Expected yan sa serbisyo. You can be relieved anytime. Habang functus officio. You are good while the need exists.
Pero sir, sabi niya, nag-meeting daw kayo na nagpunta siya dito. Ano yung napag-usapan niyo, sir?
Ha?
Nag-meeting daw kayong dalawa.
Oh, pumunta sa opisina.
Ano po yung sinabi niya sa inyo, sir?
Wala lang, I just give him my piece of advice as former chief PNP. Yun lang sinabi ko sa kanya.
Pag relieve, Sen, wala na yung benefits, tsaka retirement, wala.
Ha?
Pag ganon, relieve.
Andyan pa rin. Andyan, relief is just routine function ng organization yan. Kahit na you are relief for cause, if you are not facing administrative or criminal cases, then andyan lahat ng ano, yung mga benefits mo. But in this case, is very unique because he still has more than 1 year to go before his mandatory retirement age of 56. So nasa kanya yan if he doesn't give up his rank, his four-star rank, ay
Ah, mananatiling 4-star.
pwedeng ang chief PNP or yung magiging acting chief PNP is will be holding a 3-star rank only.
3-star. Ah, okay. So, hindi matatanggal, sir.
Because andyan pa yung hindi pa retired yung 4-star rank holder. Because according to the law, there should be only one 4-star rank in the Philippine National Police, and that is the chief PNP. Ngayon na siya ang chief PNP, siya binigyan ng 4-star rank, hindi pwedeng magkakaroon ng dalawang 4-star.
So, kailangan mag-resign siya, sir?
So paretirin muna siya bago ma-4-star yung i-appoint na bagong chief PNP.
So, ang magiging PNP chief, 3 star.
What happens to Torre after the relief, sir? Ano na siya? Si Torre, after the relief?
Ano na siya, sir?
He can be assigned with the The office of the Chief PNP in a floating status. Yung floating status, parang for accounting purposes, dyan ka lang sa office of the Chief PNP kasi you are still receiving salaries and remuneration from the government.
So,
So kailangan ma-account ka, and in order for you to be accounted for, you have to stay with the office of the Chief PNP.
Until he retires, sir.
Navy pala yun.
Ha?
Hanggang mag-retire siya.
Hanggang mag-retire siya. Because kung pipilitin mo siyang mag-retire, that would be against the law.
Tagal pa siya.
Kung siya voluntaryo na mag-retire because feeling niya, naawa siya kay General Nartatez or whoever is the next or the incoming Chief PNP, maawa siya na hindi makuha yung 4-star, di nasa kanya na rin yan. Mag-retire siya voluntarily. Pero hanggat hindi siya mag-retire, nasa kanya ang 4-star rank, hindi talaga pwede magkakaroon ng dalawang 4-star sa PNP.
Pwede Pwede bang mag-retire without reaching the age?
Sir, sa ngayon,
Ha?
Pwede bang mag-retire without reaching yung age?
early retirement.
Yes. Meron namang kwan, yung optional retirement.
Pwede. Optional.
We call that optional retirement before mandatory age of retirement. Optional. You can resign anytime.
Sir, what happens to the morale of PNP given this situation po? Hindi ho ba makaka-apekto sa moral yan?
I don't know. I don't know what's the prevailing sentiment ng mga membro ng Philippine National Police.
Sir, opo, so sir, sa ngayon hindi pa sinasabi, hindi pa klaro, sir, kung ano talagang dahilan eh. So, pero sa inyo po ba, dapat sabihin para klaro sa lahat, hindi maka-apekto sa moral ng mga police? Should it be made clear?
As I have said, sanay na ang PNP na tumanggap sa mga orders coming from Malacañang. Hindi yan sila mag demand ng explanation.
Ang ganun, sir, hindi kailangan sabihin.
The PNP just follow orders, obey first before you complain. So, hindi mo complain, talagang susunod yan dahil professional naman yan eh.
So, hindi na kailangan, sir.
Orders, legitimate orders naman yung nanggagaling sa Malacañang na palitan ang Chief PNP. So, the PNP as an organization, sanay na yan mag-adapt at talaga susunod at susunod yan.
So, kahit na hindi sabihin ng presidente ang dahilan sa pagsibak.
At, ano no?
Kahit hindi sabihin ng presidente o ng Malacañang yung reason ng pagsibak kay General Torre, sir.
Well, prerogative na yan ng Pangulo kung magbigay siya ng rason. Otherwise, pwede naman niya sabihin na that is regular rotation of officers. Pwede naman sabihin gano'n. Gusto niya palitan.
Sir, sorry.
Sir, considering yung
Sir, hindi ba parang nakaka-confuse naman? Binanggit pa siya ng Pangulo ng SONA, parang he still had the favor of the President nung SONA lang, and then ngayon bigla siyang nililipat. Will that not create confusion among PNP, among the police?
As I've said, I cannot speculate. I cannot speculate.
Sir, how do you feel consider how do you feel about what happened to Torre, considering yung role niya sa pag-arrest kay Pangulong Duterte at saka dun sa role niya dun sa raid sa KOJC compound?
I cannot speculate. Well, I have to be clear about it. Galit ako sa kanya, sa ginawa niya kay Pastor Apollo Quiboloy at kay President Duterte. Pero ngayon naawa ako sa kanya dahil after nung ginawa niya lahat-lahat, binigyan siya ng position, tapos sinibak lang rin siya. Galit ako na naawa ako sa kanya. Because I've been there. What if ako ang nandyan, nakaupo, at sinunod ko lahat ng orders ng nagbibigay ng orders sa akin. Lahat-lahat na ginawa ko. Kahit na ano, yung bordering to illegal acts, unconstitutional acts, questionable acts. Ginawa ko na lahat-lahat. Pagkatapos, ngayon, tanggalin lang niyo ako ng unceremoniously. That's my opinion as a former chief PNP. Ganun yung feeling ko. But then, it doesn't erase na talaga masama ang loob ko niya sa kanya, sa ginawa niya panahon pa ni Pastor Quiboloy at panahon ni President Duterte yung ginawa niya. Masama ang loob ko sa kanya. But right now, naawa ako sa kinalalagyan niya.
Until now, masama loob niyo, sir?
Ha?
Until now, sir, masama ang loob niyo?
Yes! Hanggat hindi maibalik si Pangulong Duterte, masama pa rin ang loob ko. Kahit na maibalik, dahil ginawa yun eh.
Sir, kahit nag-meet kayo nung ano, kahit humingi siya ng payo sa inyo nung nakaraan?
Well, I had to be professional. I am the chairman of the Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs. I have the oversight function over the law enforcement community. And the PNP is greatly a part of it. So I have to be civil and to be professional. Kung kaharap ko sila. Kahit nagalit ako, masama ang loob ko, I have to deal with them professionally.
Sir, isa lang po. Meron po kasi sinabi si Mayor Magalong na noon daw pong time niya sa PNP, pagka daw po budget deliberations na sa House, makakatanggap ng utos galing sa taas na sabihin, oh, puntahan niyo na yung mga kongresista niyo, hingin niyo kung ano mga request nila, ano yung mga complaints nila sa lugar. Meron po ba kayo na-experience na ganun, sir? O may inutos kayong ganun during your time as Chief PNP?
Well, expected yan. Expected yan dahil nga gusto natin na smooth sailing yung budget deliberation, lahat ng mga parochial concerns ng mga people who wield the power of the purse, you have to meet their expectations kasi para pagdating sa hearing, smooth sailing na. Oh, ginagawa yan ng ibang liderato yun. Pero but during my time, hindi ko yan ginawa. Hindi ko yan ginawa. Ay, hindi ko ginawa yan.
Bakit, sir?
Kasi open naman sila magsabi sa akin, mag-communicate sa akin yung mga congressman at mga senador kung may kailangan sila na may mga parochial concern sila, nagtitext man sa akin. So, hindi ko ginawa. Hindi ko ginawa during my time.
Ano, sir?
I just cannot make you the assurance na yung mga tao ko sa baba, yung mga directorate ko, kung baka kumukontak rin sa kanila. Pero ako personally, hindi ko ginawa yan.
Oo. Pero sir, ano yung mga parochial concerns na nilalapit sa inyo?
Halimbawa, yung isang congressman galit dahil tinanggal yung kanyang provincial director doon sa province niya na gusto niya, o kaya meron siyang gusto na ipapalit doon. Alam mo na, yung mga ganun na mga parochial concerns.
What about the project, sir?
Projects, ha?
Di ba, pagka deliberations, may proyekto ba yung PNP?
Oh, ang concern lang naman yan ng mga LGUs at ng mga congressman is, sana meron police station ng aking police station building yung aming munisipyo, yung aming syudad, merong ganitong building, ganon. Eh, dapat dagdagan nyo ang police, yung number of policemen sa lugar namin dahil kung kunti lang. So, yan yung mga parochial concerns na nakakarating sa Office of the Chief PNP.
Sir, wala kayong kaibigang contractor.
Ha?
Wala kayong kaibigang contractor.
Oh. Paano tayo malayo sa akin yan. That's beyond my law enforcement man ako, hindi man ako nasa construction business.
Thank you.
Thank you, sir.
Thank you, guys.
Salamat po.
Anong pinayo niyo kay